Kuya Renzo, thank you ah. Nak, thank you talaga. You're so good. Wala na akong masabi sa'yo kahit wala tayong tulog. Talagang ready to go ka talaga para sa ating mission.
Ay na, alam ko na si Clark eh. Ulo pa lang, alam ko na.
Sumundo kasi kami kaTechRam kay Tita Ethel. Uh, alas tres na ako kami dumating. Thank you. Thank you, thank you, Kuya.
Sino basura?
Tatay!
Pogi, nag-aral ka ba niya ng tanong?
Ah! Apo!
Mm, okay. Ang pogi talaga ni Pogi. Grabe. Hindi ka na yata marunong mag-bless, Pogi.
Ay, wala.
Mm, okay. God bless. Dito ka nga para makita yung kagwapuhan mo.
Yung ano, makita yung ulo ko.
Uh, pagwapo ng pagwapo eh, no? Dito, makita ka ni Papa mo. Batingin nga. Nanaba na po yung pisngi niya, oh. Hmm. Patingin nga. Hmm, pogi.
Pugwa po na po.
Tingi. Thank you, kuya. Kuya. Hmm. Ingat kayo. Punta daw po silang church. So, paalam ka dito.
Okay po.
Hmm.
Makatulog na lang po mga six.
Pogi, oh. Yan, si Tatang po. Pinagpuputulo yung ano namin. Mga halaman ho namin, oh.
Nandiyan si Lola ito. Nakatulog kami kanina po.
Nakatulog ka?
Hindi po si Lola. Apo. Sabi po. Tatay, naka-tutor pa ako po.
Ah, may tutor ka ngayon. Okay, good boy.
Tay, tayo, tayo.
Ooh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve! Grabe naman yan. First time yan ah.
Oo.
Napakarami. Ibig sabihin, maraming good. Maraming tama yung ginawa mo.
Apo, nakabasa pa po ako.
Siyempre. Ang dami ng star, kuya, twelve.
Saan po?
Ayun oh.
Ah, galing ah.
Hmm.
Tatay, tatay, bukas na marami na.
Ingat ah. Nang
Marami ng star.
bukas o makalawa maghahanap. Kuya Renzo, baka may alam kang pokpok kasi gusto niya pokpok lang eh. Saan kaya tayo pwede maghanap ng pokpok, kuya?
Upo ngayon ganyan, wala na po talaga.
Wala na po kasi yan eh.
Wala na.
Wala na po talaga pukpok ngayon.
Wala na po. Magano ka na lang, doktor.
Doktor lang, Clark.
Yan.
Mas, ma- mas masaya pagpukpok.
Walang, walang pukpok, wala nang pukpok.
Alam mo yung martilyo. Di ba pag martilyo, pag ano ka masakit.
Hmm.
Aray.
O ganun yung pupukpok sa'yo.
Oo. Hanap niya pokpok.
Sa, sa doktor, guguntingin lang.
Hmm.
Pag ano, pako, tapos gaganon din. Gusto mo ganon.
Sa Doktor Clark, may anesthesia.
Ay, di, di Naturo.
O, kaya nga gusto mong ano, pukpok. Mas masakit yung matay sa'yo tetano ka.
Tsaka medyo delikado rin po kasi ang pukpok, pwede po may infection.
Ayun nga.
Sa ano kasi si doktor, may anesthesia, hindi ka di maramdaman yung sakit. Sa ano kasi, sa pukpok meron. Tapos baka maano ka pa, maano pa, mamagapal itlog mo.
Pag tinituli ka sa doktor, i-inject ka.
Hmm.
Pag uh, tinituli ka na, di mo na mararamdaman, hindi na masakit. Doktor ka na lang. No?
Sige, payag ako.
Kasi pukpok baka, okay, bukas na.
O, doktor na lang daw po siya.
Ano, doktor na?
Bukas.
O, deal.
Okay, di na.
Doktor. O, nag-deal ka, doktor
Ah,
Ah, okay.
ah.
So, napapayag ka ni Kuya Renzo mo. Sa akin, ayaw mong pumayag.
Pagka kunyari, pagka sinabi niyo po sa doktor, eh, papayag po ko.
Hmm.
O, nag-deal ka na, bawal na na mag-ano, doktor ka na.
bawal na ano yun.
Nag-deal ka na.
Nakita yung bahay natin, Kuya, eh, no? Sa ginawa ni Lolo.
Agoy. Agoy, na
Naliwalas po yung ano namin, no? KaTechRam.
Tay! Tay! Bukas yan, marami na.
Ingat, ingat.
Tay! Bukas yan, marami na.
Oh, kasi hindi man...
Di ba bukas mo ng mga ano po, mga star po?
Hindi, yung ano, hindi man na-videoan yung mga puno bago inano ni Lolo mo.
Agoy. Eh, dapat nandito po kayo kanina po eh. Ang kaso na, na,
Ayun, KaTechRam mo.
ano, pinagpuputol nila lolo.
Sayang. Hindi, hindi man na, ano, nagkaroon ng video.
Ah, di pa na-videoan po.
Hindi na videoan yung, ano, yung mga puno bago sirain. Ayan po, lumitaw po yung sa harap po namin.
Kasi kinakabahan ako, baka turuan na ka.
Okay lang yan.
Ang dami.
Ayan po. Sayang naman.
Mga pungal, baka siguro nagpuntahan na dyan. Tay! Tay, okay ka lang, tay?
No, pogi.
Tay, okay ka lang po?
Oo.
Papa, tatay, alam mo ba, binigyan silang damit.
Ah. Si
Si Angelo at si ate. Ayun, si Lola ate.
Ate Janet nandyan.
Tita Janet.
Yung tita. Namumula po yung mata nyo. Ah, oh, sige po. May ikaw dito. Namumula ang mata ni Tita Ete. Ah, wala pa yung ano. Happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Kaya nakaganito siya.
Happy birthday. Mwah.
Tapos si Tita Jo naman, ay sorry, ano ba yan? Tapos, tapos si Tita Jo naman aalis mamaya. Sabi ko nga kagabi, somewhere near in America. <laughs> Binigyan nga ng ano, one million pang ano, allowance, budget.
Ay.
Kasi two weeks daw. Oo. Oh.
Dal dalhin mo, dala mo kami ng ano,
Mm.
Yeah, now this is
dahon.
Mm.
Ayun ba?
Bagong tule, bagong
Oo.
but you're not. I like that.
Ayun, tita,
papel?
It's broken.
Okay. Okay.
I think it's
Ate na, maligo muna. Ate, maligo muna.
Mm-hmm.
I
Konti, konti, konti na lang.
Siguro tatang na rin mo.
Hindi na kasi
Namamana kaya yan?
sabi, genetic.
Pero ko siya lang yung siya lang na na ano.
Hindi, pagkatuloy.
Ha?
Pag tumutulungan po siya ng eleven nine ay,
Julian, tawag ka na ni nanay!
Basta importante, natuloy na.
Yeah. It is almost level.
<clears throat> Lalaki mo yan.
yung isa na, yung isa na tuloy.
But it's very yummy.
Tita Jo, ano yung masasabi mo kay Tito Gerald sa pa, pa one million allowance mo?
But different taste.
Thank you so much. <laughs>
Mm.
Supportive, supportive.
Um,
Ah, ay, so,
Dadala na yan.
I like it.
ah,
Supportive talaga tatay yan.
mm.
Like
Yeah, yeah. Ay, walang ano dun ngayon, walang snow, no?
Wala. Hindi, tsaka sabi niya, ganyang mat daw maganda.
Walang snow.
very yummy.
Nag-snow ba ng ano sa Canada?
Canada. Oo, tayo.
Ah,
Burr.
Kasi ano lang ko eh, across the street, U S na eh.
Dalawang linggo doon.
oo nga.
Up.
Okay, okay, I see.
Wala.
That's really good.
January na siya, ano, babalik.
January next year.
Okay.
<laughs>
Ay, ano, o June.
No, like and you need to wait for a while.
Buti umabot ka sa birthday ni Teban, no? Umalis ka sa birthday ni Travis, darating sa birthday ni Teban.
Hmm.
June five ulit, Teban.
Ang gabi naman.
This is very sweet.
Pag ganito,
Oo. Oh.
umiiyak-iyak.
Na- Na-shock.
Tita Jo, daling ko itong spicy na
Eh, paano?
Baka
isa.
Oo.
kabagin.
Eh, paano tinitimpla ko pa po yung antibiotic nila?
Nakalimutan mo. Isa pa yung galing Hawaii.
Dahil bago yung antibiotic.
Wow. O, may paano pa si tita. Ano ba to, tita?
Ah, may, may,
Pabombo yan. Ay, wala akong kabagin. Pabombo yan.
Ay, sa akin pa to, tita.
dapat pala tita kagabi eh.
Ram pala to. Kak.
Kasi iinom siya ngayon, baka hindi ko siya makapasok sa airport.
Baka hindi na lang. <laughs>
Sana kagabi yun.
Don't niya.
Oo nga, no. Alin ang sampalok? Ang sampalok. Ay, meron pala Indian na
Oh, they read.
Ay,
Oh, nice yours.
Pansit. Kahapon meron din tayo. Oo, yung binili na
I
Eh, hindi.
tatay.
think it's yeah.
Pinapadala po, ay, dadalhin sana yan. Bawal pala yan eh.
Ay, bawal ka magdalang ganyan.
Ay, huwag ka magdadala na kahit na ano.
Kaya nga po, eh, yung kapatid po sana niya pinadadala yan.
Bawal.
Eh, bawal pala.
Oh.
Buti na lang.
Yung ibang mga Pilipino sabi gano'n, no, bakit ako nakapagdala May kasama ka sa mga kapatid.
Oy, sana ano ka, dati ka maano, hindi ka.
Wala po.
Hindi, dadatnan niya doon kapatid.
Hmm. Meron naman doon nabibili. Saan ba?
Sa Canada.
Ah, meron siyang kapatid doon.
How many months?
Hindi, yun po talaga yung pupuntahan ko. Yung kaibigan ko po doon.
Kesa naman magdadala ka ng mabigat
How many?
Hindi, ano yun?
na tapos itatapon lang nila.
Kaya nga.
Oo. Hindi, may kapatid pala si Gerald doon.
Gio can't eat
Hindi.
Huwag ka
this.
Hindi po.
maglalagay ng...
Ano ni Joanne yung mga dadatnan niya doon?
Can't.
Mga kaibigan.
Kaibigan ko po nung high school pa.
Ikaw lang mag-isa.
What is he saying?
Opo.
Ang requirements niya na hindi katulad noon na ano, mas, mas medyo
Ngayon, yung nagka... Padala sana yan.
Mangga, Indian.
ngayon.
Kakain naman daw siya. Sasama na naman na.
Basta fruit, fruit meat at saka ano.
Sino?
Ay, santol.
Ano daw ang inyong pinag...
Santon? Tas mangga.
Nung sinabi, Tita Jo, nung sinabi, Tit,
Ay, bawal daw. Bye. Wait lang tayo.
Ay, ano ba yan?
uh,
Patatas.
I'm skating.
Ay, singkamas.
Oh.
Yung isa.
Alam na alam mo, alam na alam mo pag Pilipino na eh.
Kompleto ah.
Santol, singkamas, yun yung mga gusto ipapadaan talaga.
Yes, sir.
nung sinabi mo kay, wait lang, may, may tatanong ako kay Tita Jo. Nung sinabi, nung sinabi mo kay Tito Gerald, babakasyon ka, anong sabi niya?
Sam! Mm. Okay lang daw.
Okay lang daw. Ano pa sinabi?
<laughs> Mag-ingat ka. <laughs>
Ano pa?
First naman.
Yun lang.
I think that's
Walang, walang
Walang tanong?
Wala. Kasi kilala, ano, kilala naman, what I mean, na-mention ko naman yun sa
tanong.
I was looking at
kanya.
Ibig ko sabihin, o magkano kailangan mong allowance?
you.
Ano na?
Veggies.
Secret na yun.
Ah, secret.
Charot. <laughs> Hindi, charot lang.
Secret. Okay, sige, secret.
It's like super strong.
Si Baby Gio namin. Pero magkano talaga yung allowance? Ma- one million ba talaga?
<laughs>
Tomorrow was the best day.
Ah, mali pala yung narinig ko.
Why? I mean, yes.
Pa- magkano?
Eh, pagdating, pagdating naman doon eh, kailangan
Pa-
Remember Gio's birthday was the best day.
magagastusin doon either uh, you have a dollar or Canadian.
uh,
Hindi ka ng Canadian, ganun.
I go.
alis siya ng ten. ten ba, Tita Jo? Susunduin, susunduin siya ng ten da.
Eh, yung kaibigan po ni ate.
Get it's what?
Mm.
Opo.
I'm gonna Okay.
Kaya hatid ka sa airport.
Opo.
Aalis na lang siya. Si Ramshan pa rin yung ano niya.
I know you.
Do, do you want some fish also?
Yeah.
Mm, masarap yung fish, anak.
Kailan ba talaga uuwi si Gerard?
Ah, siguro ano na lang yan, three months.
Oh, oo, tayo tama.
So
Three months. August pa yun.
Kanina lang hatato ni Joanne yung three months.
Nako siya, ang gusto mag three months.
Tita, how long is Tita Jet?
Siguro makakabuo na kayo nun pagbalik.
Tita, how long is Tita Jet stay here?
<laughs> Tsaka may gamot naman sila eh.
Subukan ng kanin.
Ay, oh, dali mo na yung ano.
Can I see Tita Flor?
Meron tayo nasa ba?
Ere, tinapay. Mm-hmm.
Can I see his face?
Paano, Tita Jo? Ingat ka dun.
Mm-mm. Thank you so much, Nay.
Mwah.
Ah, so chubby.
Mm-mm. Ere, sweet oh. Chubby, chubby, sweet, sweet.
Magano po kasi ako kaTechRam. Mag-wish. Ah, nasa ba yun?
Mag-mission.
Ito ba yun?
Oo.
Tita.
Mm-hmm.